Welcome back po mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ito po yung mga kaganapan sa ating pamamana sa gabing ito. At kung gusto mo pong mapanood ang video na ito mga katutok, panoorin mo na pagkatapos ng intro. Maraming salamat! Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share mo na rin ang video na ito para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito. Ayan mga katutok, bali katatapos lang ng bagyo dito sa amin, kaya ngayon na lang po ulit tayo nakapag-upload gawa ng matindi yung pinagdaanan namin. Nawalan kami ng signal at saka kuryente. So baka pag-upload natin ng video na ito mga katutok ay makikoconnect tayo dun sa mga may wifi. Ayan, so abang-abang sa ilalim ng tubig. Mukhang malabo mga katutok yun, parang kape yung tubig.
Ito mga katutok, di natin nabigyan pagpana.
At ayan nga mga katutok, ilang oras din tayo naghanap ng mapapana at ito yung ating napana, isang napakalaking pugita.
Pumasok pati sa butas.
Di ko nga lang nabidyohan ito mga katutok, napakalaki nito na estimated ko nito mga katutok ay nasa 3 kilo mahigit.
Mabaw.
Yan, sobrang laki. Di ko rin ito nabidyohan sa pagpana mga katutok. Pasensya na po kung hindi natin nabidyohan gawa ng nasa ilalim siya ng butas.
Kala ko di na makukuha.
Di kayang abutin ng camera, kaya ang ginawa ko mga katutok ay pinana ko muna bago ko nabidyohan. Ayan, napakalaking mamaw ito mga katutok. You know, sulit. Ayos, sob na sob talaga ito. Laki.
Ayan mga katutok, gilid muna tayo.
So, ayan mga katutok, pagkatapos kong mapana yung isang pugita ay nagdesisyon muna kaming umahon mga katutok gawa ng sobrang tagal na namin sa laot dahil wala kaming ibang mapapana dahil madalang mga katutok.
Lulusong lang tayo mamaya. Unang lusong natin to, isang pugita lang yung huli natin. So, lulusong ulit tayo.
So baka mamayang madaling araw ay meron na tayong mahuli, kaya gilid muna tayo mga katutok. At ayan na mga katutok, nandito na tayo sa gilid at nilagay ko na yung huli ko sa ating lagayan. Wala tayong baon na ice ngayon o yelo. Gawa ng brown out nga sa amin ng ilang araw na dahil dinaanan kami ng napakalakas na bagyo. So ito, isang hito at pugita muna yung huli natin. At ayan nga mga katutok, pagkatapos nga naming magpahinga at kumain ay agad kaming bumalik sa dagat. Baka abutan kami ng high tide at lumakas na rin naman yung agos. Ayan, so lulusong na ulit kami mga katutok at shoutout sa dalawa kong kasama, yung magtsuhin, si Archie Masamayor at si Kinkin ng kanyang pamangkin, yung shoutout. So sana pagpalain kami ngayon mga katutok dahil kanina ay halos wala kaming mahuli, buti na lang ay nakapana tayo ng malaking pugita. So sana ay pagpalain tayo ngayon sa pangalawang dive. Ay yan mga katutok, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video natin ginagawa.
Kagaya nito, kaya abang-abang. At ito yung unang isda natin mga katutok. Yun oh, isang grouper mga katutok. O tawag namin dito sa aming lugar ay pugaro. Yan, masarap sa sinabaw ito mga katutok. Buti ay nagpakita agad itong isda na ito. Ito yung unang isda natin sa ngayong gabi. Ito yung pangalawang isda natin mga katutok. Isang panitan. Yun. Sa pool. Salamat at meron na tayong napapanang isda mga katutok. Di tulad nung kanina, nung una nating lusong, eh wala talaga tayong napanang isda. At ito yung pangatlong isda natin sa gabing ito mga katutok. Isang samaral o samaral bahura. O kung tawagin dito sa aming lugar mga katutok ay isang isdang lap. Lap ho ito ang tawag dito sa amin mga katutok.
Samaral.
At ito yung pang-apat natin na isda mga katutok. Isang tusk fish o lupit naman kung tawagin dito sa amin mga katutok. Ang ganitong klaseng isda mga katutok ay umaabot lang ito ng 1 kilo. Kaya good size na yan mga katutok. So iba ito doon sa isang klase ng tusk fish na umaabot yun ng 5 kilo. Yung kulay dilaw mga katutok. At nung pabalik na nga kami sa kubo dahil lumakas na yung agos mga katutok, ito yung ating nadaanan. Yun, napakalaking samaral o samaral bahura mga katutok. Yun oh, ang lakas. Nasa 1 kilohin ito mga katutok, sobrang laki. Nagtatago lang doon sa gilid ng isang bato.
Samaral, laki.
At ito nga mga katutok, sa pagkakataong ito ay sobrang saya ko dahil nadaanan ko itong kulambutan na nakadapa sa buhanginan. Kaya yun, sapol. Ang laki nito mga katutok. Ayos. Takadali tayo ng kulambutan. Malaking pambenta to bukas mga katutok. Ang kilo pala dito sa amin ang kuha ng buyer mga katutok ay medyo tumaas-taas na dahil ay dati 80 pesos, ngayon ay 90 pesos na o mga tanang 10 piso. So ayos, meron na tayong kulambutan at pugita na pambinta. Ayos mga katutok, dahil nakajackpot tayo ng malaking kulambutan. Kahit dinaanan tayo ng malakas na bagyo, ito may blessing naman ang kapalit mga katutok. Ayos.
Ayos. Tayo kulambutan. Malaki na.
At ayan nga mga katutok, dahil high tide na, napakalaki ng dagat at napakalakas na ng agos, nagdesisyon na kami na gumilid na mga katutok. So nandito na kami sa gilid. Yan, so maraming salamat po sa patuloy na nanood ng video na ito mga katutok. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Pwede rin i-like ang video na ito at mag-comment at i-share mo na rin para marami tayong makakapagpanood sa susunod nating upload mga katutok. Ayan, so tignan natin yung huli ko dun sa gilid. At ito yung huli ng kasama ko mga katutok.
Turahay kay tambukas niya.
Yun oh, ayos. So maganda yung blessing natin ngayong madaling araw.
Ayan o, sa pani.
Ayos, at nakahuli na rin kami ng isda. Meron din siyang huling kulambutan. Ayos. Estimate ko sa kanyang huli mga katutok ay umabot yun siguro ng 6 na kilo.
Bantay ka dito, padaan mo.
Ayos na. At ayan mga katutok, ito rin yung huli ko.
Oh.
Ayan, so laki ng samara natin, no?
Ah, sardine.
At ito yung kulambutan natin. Ayos. At meron din tayong isdang sari. So salamat talaga sa grasya. Ayan mga katutok, so hindi ko po alam kung kailan ulit ako makakapag-upload gawa ng walang signal dito sa amin mga katutok. Pahirapan, kailangan po namin pumunta ng ibang lugar bago makapag-upload. Ayan, so maraming salamat mga katutok.